Can -Umantad Falls! Let's go! Ito yung way guys doon sa falls. First time nating pumunta doon. Tingnan natin kung maganda yung falls. Napakatirik ng daan. Kaya rin kaya ng motor namin guys. Tignan mo naman kayo. Pero buti na lang sementado yung kalsada nila papunta ng falls. Hirap na hirap yung motor <laughs> namin. Asa naman ta?
Sabi ito pangutang may tao na ilang ba?
<laughs> Ay, oh. Damay iro. Piskot na. Ganda ng view dito. Oh. Sa baba, alaka. Nice, very nice. Kita na yung dagat doon. Wala may tao dito guys. Hindi namin alam kung tama ba tong way namin. Kasi meron kasi ditong isang daan eh. <laughs> Lumagpas nga kami guys. Diyos ko naman.
Ay, mo mo kuno nito agi at mula sa kagawas
Uh, balik tayo sa agi. Wah! Eh, wa pa ko. <laughs> Uy, dadwa. <laughs> Tatay, saman ma. Bisaan ko.
Kutawan na din yun.
Oh, before ka diri pa.
Ah, di aran A I.
Kanira.
Sus. Nawa, malingat. Ay, nay, ano? <laughs> Dumiretso nga tayo doon, guys. <laughs> Nandun na tayo. So, hindi pwede yung ating sasakyan ipasok, guys. At napakatirik daw ng daan doon. Kaya maghabal-habal lang kami. Hindi naman pwedeng lakarin kasi mga one kilometer pa daw. Diyos ko naman, kalayo pa pala. Ito yung sasakyan natin. Ah, naka-uniform din sila, di ba? Ah, sige na, sakay na mga.
May punta ka mga nila.
Okay, ito yung sasakyan natin kay bawal daw yung ating service. Kaya inyo kay murag daghan yung mga turista, mga rin oh. Ginoo ko.
Mga foreigner jud mo ina nga na din no.
Oo, na ganiya, daghan ganiya.
Oh, bitaw nagakuan mi dito sa may ay, Ginoo ko.
Mo nam naguli.
Dito sa may Crispy King ba nagpagsud ba?
Ah, nangabot dito.
Dito kita mi nila pagpanood. Usa to sila ka truck mga foreigner.
Oh, naaron da na. Wa pa mo naog. Na daron diya sa restaurant sa ibabaw.
Ah, mating grabe pa na ito ni ka. Luksong na pod kuya, ning saka na pod ani.
Di na dito saka kan mo tay makikita dire.
Ayo. Sa man eh. Ah.
Na nagtrabaho din eh. Kay na landslide ba.
Ah, naglandslide din eh.
Oo, pareha to ibabaw trabaho nun to. Dora falls ay.
Oh, okay. Ah. Sumao ni ang falls. Ay, Ginoo ko kuya, mating sa inaning ka.
Ha?
Ah, masing kalisod na nigdaan.
So, yun po kung minus og mga brake mga motor.
Hindi tamaan no. Ay, nandun ang falls. Oh, yeah.
O mga daan na motor nga way atiman.
Oo. Okay, we're here. So na po yung mga naninda diri guys.
Na basta katabang pagtuon na.
Meron ditong entrance fee na thirty, thirty pesos. Tapos yung mga motor eh, tag one hundred pesos. Balikan na siya. Meron tayong tour guide guys, si Kuya. So meron ditong tulay. Watch your head! Bakit? Ano meron dito? Baka may ahas guys. <laughs> Tabi! Oo. Okay, meron pa pala dito. Wow!
Alright! Ito na yung falls! Wow naman, ang ganda! Woo! Super ganda! Can-Umantad Falls dito sa Candijay, Bohol.
Wala. Wala. Pati na natin. Sila ba siya? Tanawa ka rin sa
What a beautiful place! Ang daming foreigner dito sa falls na to. Karamihan sa mga ano dito, mga foreigner. Yes. Uwi na kami! Thank you guys for watching! Foreigner.
Wala.